Hello guys! Oh my gosh! Yung tipong guys, yung hindi mo akalain na yung video mo ay magkakaroon ng 104K views guys. Paano ko nagawa yun? Kasi ganito lang ginawa ko yun guys. Kasi parang titigil na nga ako sa pag-reels guys. Kasi nga, ang baba-baba nga diba ng bigay. Centavos lang. So sabi ko, ayoko na muna mag-reels. 2 weeks hindi ako nag-reels guys. Tapos, nung pag-open ko ng aking probinsyanang mangyo, nagulat ako. Ba't sabi ko, ba't ang daming nagko-comment sa video na to? Sabi ko. Tapos nung pag-open ko, 6K lang siya. Tapos, ano, parang ang bilis guys. Di mo pala akalain na pag nagustuhan ka <laughs> ni Meta na ipa-viral na kahit 100K views lang, ay gagawin niya. Talaga nagulat ako guys kasi di ko naman akalain yun. Matagal ko na rin na video yun guys at nagulat na talaga ako. Ang ginawa ko lang sa video na yun ay nagkamali ako ng salita. Hindi ko na siya inedit. Kaya doon sa strap na yun, <laughs> sa strap na yun at sa isda na yun ay napansin siguro ako. At saka tuloy-tuloy lang kayo guys sa pag-upload kasi di mo malaya na magba-viral pa lang video. Malay mo sa inyo, million views sa akin, 104. So happy na rin ako kahit papaano kasi malaking tulong na rin yun sa watch hour ko.